Alala mo, may nabili ako bago. Ganda. Wala bang napapansin? <laughs> Nga may nabili nga akong bagong ganda nga. Sa ano to, sa ukay ko lang binili. Nagandahan ako eh, nakyutan ako, kaya binili ko. Wala ka bang napapansin? <laughs> Amo napansin? Kasi may nag, nag ano kasi nagsabi na yung bago kong bra at panty, yun at yun daw ang nakikita sa video ko. Palaging yun daw ang nakikita sa video. Kaya ano, wala na ba daw akong ibang ano, uh, maliban doon sa aking ginagamit. Yung bago kong ano, panty at bra, yun lang at yun lang daw kasi nakikita. Eh ngayon, nagkataon na pumunta ako sa bayan. Ay may nakita akong ukay-ukayan. Nakita ko siya. Ito, ayoko sanang kunin eh, kasi ukay-ukay yung panloob. Ayoko sanang kunin, gusto ko sana yung bago na. Eh, nakyutan ako. Saka yung may-ari daw nito, ano daw eh, um, maganda daw yung may-ari kasi. Ito, ito! Ito yung bago na sinasabi ko. <laughs> O, di ba ang ganda, ang cute-cute. Pwede siyang pang gawin, ano, pang swimming. Pang, ano to eh, yung terno niyang panty. Wala eh, bra lang. Ano daw ito dati, may terno daw itong panty dati, yung detali din. Kasi detali ito, oh, tingnan mo detali. Yan oh, detali siya. Tapos sa likod niya, detali din, oh. Oh, di ba ang cute, detali siya. <laughs> Nagustuhan ko eh. Ayoko sana kunin kasi ukay-ukay. Maganda siya. Kaya ko ba? O, di ba? Ano masasabi mo? Magkano bili ko? Ano siya? Ano lang? <laughs> Mura lang yan. Magkano bili ko? Ano? twenty pesos. <laughs> O, di ba? Mura lang siya, twenty pesos. Okay, okay nga. Ang ganda. Sabi ko siya pag swimming. O, di ba? <laughs> Pag, pag nag-swimming tayo, punta tayo sa swimming, ganito gamitin ko. Susuot ko. Eh, sakto lang sa akin. Sakto, tamang-tama lang. Diba? Ang ganda. Mag-ayos muna ako. <laughs> Wala pa akong kilay. Bagay. Oh, diba? Ang ganda. Yun nga lang, wala siyang ano, wala siyang bakal. Yung ano ba yun? Dito, wala siyang bakal. Ah, wala siyang bakal, kaya hindi siya masikip. Ano lang talaga. Ganyan lang siya. Parang baby pa, no? Parang dalaginding pa yung ano ng, ng ano, dibdib ko. Normal. O, diba? Pag ipitin mo, parang ang laki. <laughs> Parang ang laki-laki, pero ang liit-liit naman. O, diba? <laughs>